Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Binibining Pearl, ang guro ninyo sa Pilipino. Ating tutuklasin ngayong araw ang buod ng mga saknong dalawang daan labing-anim hanggang apat na daan apatnapu't dalawa ng obra maestrang Ibong Adarna. Ang pagligtas kay Don Diego at Don Pedro. Inutusan ng ermitanyo si Don Juan na kunin ang banga at punuin ng tubig para buhusan ang dalawang batong tila puntod na nasa ilalim ng Pedras Platas. Agad na sinunod ni Don Juan ang utos. Agad siyang sumalok ng tubig at nagtungo sa dalawang bato. Dahil sa mahiwagang tubig, naging tao muli sina Don Pedro at Don Diego. Nagyakapan ang tatlong prinsipe at labis na nagalak dahil sa wakas ay gagaling na ang kanilang ama dahil nahuli na ni Don Juan ang Ibong Adarna. Muling nagtungo ang tatlo sa dampa ng ermitanyo at doo'y nagkaroon ng piging sa dami ng pagkaing inihanda para sa kanila. Pinahiran ng ermitanyo ang gamot mula sa botelya ang sugat sa palad ni Don Juan at agad na gumaling. Nabigla naman si Don Juan sa panibagong hiwaga na namalas niya. Nagbilin ang ermitanyo sa tatlong prinsipe na nawa'y makarating sila ng malugod at mapayapa sa kahariang Berbanya alang-alang sa kaligtasan ng hari. Ang pagtataksil kay Don Juan. Naunang naglakad si Don Juan habang dala ang hawla. Palihim namang kinausap ni Don Pedro si Don Diego dahil sa labis na inggit ay binalak ni Don Pedro na patayin si Don Juan. Nabigla si Don Diego at agad na tumutol sa plano ng panganay na kapatid, ngunit sa huli nakumbinsi din. Sumang-ayon ito na bugbugin si Don Juan, huwag lamang patayin. Natuwa si Don Pedro sapagkat iiwan nilang sugatan si Don Juan sa kagubatan, kaya natitiyak na doon na rin ito daratnan ng kamatayan at sila na ang mag-uuwi ng Ibong Adarna. Pinagtulungan nina Don Pedro at Don Diego na bugbugin ang bunsong kapatid. Hindi nanlaban si Don Juan. Gulapay siyang iniwan sa gitna ng kagubatan saka tumakas ang dalawa, tangay ang Ibong Adarna. Masayang dumating ang magkapatid sa palasyo ng Berbanya. Dinatnan nilang nakaratay pa rin ang amang hari. Nagpilit bumangon si Haring Fernando at sabik na niyakap ang dalawang anak na matagal na hindi nakita. Agad din nanlumo ang hari nang malamang hindi kasamang bumalik si Don Juan. Tinanong ng hari kung nasaan si Don Juan, ngunit ang sagot ng magkapatid ay hindi nila alam.
Iniharap sa hari ang ibong Adarna at laking pagkabigla nito dahil pangit at lulugo-lugo ang ibon. Labis na pinagtakha ng hari ang sinabi ng medikong paham na ang ibon ay makapitong ulit na nagbibihis ng anyo at nagpapalit ng kulay ng balahibo. Natitiyak ng hari na sa anyo na iyon ng ibon ay hindi siya mapapagaling ng awit nito at sa halip ay lalo pa siyang lulubha. Muling naalala ng hari ang panaginip na naging sanhi ng malubha niyang sakit na pinaslang daw ng dalawang bukong si Don Juan. Dahil dito, lalong lumubha ang kalagayan ng hari sa paglipas ng mga araw. Samantala, ang ibong Adarna naman ay ayaw pa rin kumanta sapagkat wala ang tunay na nagmamay-ari sa kanya na walang iba kundi si Don Juan. Umaasa ang ibon na buhay pa ang prinsipe at matutuklasan din ng mga magulang ang naging kataksilan nina Don Pedro at Don Diego. Ang hinagpis ni Don Juan. Nasa gitna ng kagubatan si Don Juan at tila papanawan ng bait sa hirap na dinaranas. Maga ang buong katawan niya, may pilay sa tadyang at matindi ang nararamdamang gutom at pagkauhaw. Wala siyang makitang kaligtasan o maaaring makatulong, kaya anumang oras ay maaari siyang mamatay. Sa kawalan ng pag-asa, siya ay nanalangin sa Birheng Maria na siya ay tulungan na mabuhay. Sa kanyang panalangin ay naibulalas niya ang kanyang hinagpis sa kanyang mga kapatid dahil lang sa Adarna, na ito naman ay para sa kanilang amang hari. Anumang karangalan ang kanyang makuha ay karangalan nilang tatlo bilang magkakapatid. Gayunpaman, ay humingi siya ng kapatawaran sa mahal na Birhen para sa kanyang mga kapatid. Ang mahalaga ay maririnig na ng kanyang ama ang tinig ng Ibong Adarna. Sagot sa panalangin. Sa libis ng isang bundok ay sumulpot ang isang matandang ermitanyo at natagpuan si Don Juan na nakahandusay sa lupa. Walang malay si Don Juan at bakas pa rin ang pagkalamog ng katawan. Matinding habag ang naramdaman ng ermitanyo sa sinapit ng prinsipe na kulang lamang ay datnan ng kamatayan sa pook na iyon. Sa ikalawang pagkakataon ay muli nitong ginamot ang sugat ng kawawang prinsipe. Tila Diyos ang tingin ni Don Juan sa matandang ermitanyo at malugod na nagpasalamat sa pagliligtas sa kanyang buhay. Nais niyang gumanti ng utang na loob dito, ngunit iyon ay tinuturing ng ermitanyo na isang kawang gawa. Inutusan ng ermitanyo na umuwi sa kanilang kaharian si Don Juan upang iligtas ang buhay ng ama. Nagmamadaling tinahak ng prinsipe ang daan pauwi ng Berbanya. At dito nagtatapos ang ating pagtalakay. Maraming salamat sa pakikinig.